Tanong ni Everyday Life of a Retired Nurse, paano po kung ako ang pupunta sa kanilang page or profile at manood, comment at react sa kanilang mga videos? Okay lang po ba yon? Kasi ang dumadaan sa aking mga timeline ay mga ibang lahi. Yung dating dumadaan sa aking wall, hindi ko na nakikita. Kaya pinupuntahan ko na lang sila. Shoutout sa iyo, Idol. Salamat po sa pagtatanong mo. At shoutout na rin po kay Idol Topper Riquez Cruz Vlogs. Balik tayo sa usapan. Okay, ganito po yan, Idol. Ang nangyayaring mapapansin mo sa ating mga account, kung ano po ang lagi nating pinapanood, malimit kahalintulad ang ipinapakita sa atin. Halimbawa, kung nanood ka ng tutorial, mas malimit mo makikita ang mga tutorial. Kung mga ibang lahi ang napapanood mo, laging ibang lahi ang malimit mo na ipapakita sa'yo. Okay lang naman mag-visit ka sa page or profile ng isang content creator kung may gusto ka talagang panoorin na video niya. At kapag nagawa mo yon, maaari ulit siyang isuggest sa'yo ang mga post niya. Huwag mo lang gagawin ang ginagawa ng iba na laging ginagawang palitan kayo. Ibig ko sabihin, magkausap kayo na ganyan ang inyong gagawin, na manonood siya sa'yo, manonood ka rin ng video niya, watch to watch ang resulta nun. Maaaring madetect yan ng system na hindi organic ang nangyayaring ginagawa, mga pandaraya sa mismong platform. Pero kung ikaw lang mismo ang mag-visit sa profile niya na wala siyang kaalam-alam at gusto mo lang panoorin ang video niya, okay lang naman yon. Kahit ako, ginagawa ko yon. Kapag gusto ko ang content creator, eh hindi ko na masyado nakikita sa newsfeed ko. At marami din mga vloggers or content creator ang gumagawa ng pag-visit sa page at profile.